Uh, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Nagbabalik po ako, DUKYO the Explorer. So, pasensya na kayo at ngayon lang ako nakabalik sa pag-explore. So, palagi kasing masama yung panahon dito sa amin. Palaging umulan. Hanggang sa ngayon, umulan pa rin. So, kapag ano naman, uh, busy po ako sa aking trabaho kasi inuuna ko yung trabaho ko kasi uh, doon po tayo kumikita mga ka-explore. So kasama ko ngayon si Mang Kiting. So umuulan pa rin ngayon. So binabati ko nga pala lahat ng tagapanood po ng aming uh, mga explore sa aming mga upload. Uh, maligayang Pasko po sa inyong lahat at uh, advance may, uh, Happy New Year. So ayun, dito kami sa gubat mga ka-explore. Andun si Mang Kiting. Ayun. So lumalakas na po yung ulan. Uh, pag lumakas talaga to ng tuluyan, uh, puputulin na namin po itong pag-explore at mamadali kami bumaba. Uh, baka delikado kasi kapag malakas yung ulan dito sa bundok, baka may mga lupa na guguho o mapahamak tayo. So sa ngayon, dito muna kami. Mag maghahanap kami dito kung ano yung pwedeng matuklasan natin dito ngayong uh, gabi.
Bro, lumakas yung ulan bro.
Lumakas, no?
Uh, baka maano yung masira yung cellphone natin.
So, kumusta bro? Merry Christmas bro.
Merry Christmas bro.
Anong ginagawa mo bro habang wala ako bro? Hindi ako nag-explore.
So wala pa rin akong explore bro.
Ha? Ay, wala ka pa rin upload.
Wala pa rin upload. Ano bro, parang sobrang kapoy.
Ano rin, masama yung ano panahon.
Um, sama yung panahon.
Palaging umuulan kasi.
So ano, ah uh, mga sa kasimana one week wala tayong, ah, mayroon pa akong explore pero ano lang.
Explore. Uh, ano lang. So ako mga twelve days ako walang upload. O mag thirteen na bukas.
Hmm.
So sana maka ano tayo. Pero sana ligtas tayo ngayon kasi umuulan na.
Oo, umuulan. Ito, lumalabas yung mga elemento dito bro.
Uh,
Kasi umuulan.
pag umuulan bro, di, di ba yung ano bro, wakwak, yung aswang, uh, ano rin, nag nagpa uh, sa Bisaya pa, mugara pod.
Hmm. Aswang. Oh, gumagala sila.
Oo.
Gumagala ba sa ano? Malay may wala.
Kumusta yung Pasko Pasko niyo bro? Pag ano, diriwang niyo ng Pasko?
Okay naman bro yung Pasko natin. Yung pagliro ng Pasko natin bro. Kahit walang handaan.
Walang handaan, pero merong kainan.
Pero meron kaya.
<laughs>
<laughs> Konti lang. Simple lang bro. Simple lang bro.
Oh, kami din simple lang rin.
Simple.
Pagkatapos ano, tulog, pagising umaga.
Sa ano niya bro, ano ka maglitsyon?
New Year.
Abot ng bagong tuig.
Kung may mahuli tayo ngayon dito, litsonin natin.
Oo.
Litson as litson aswang.
<laughs> Litsyon na aswang.
So, yan mga ka-explore, no. Lumalakas na talaga yung ulan bro. Pero,
Hindi ko pa rin ano bro ba?
ano,
Yung nakita kong tao, hindi ko pa rin nakita kung saan ito yung kubo.
may nakita ka nung nag-explore ka?
Um, nag-explore ako.
Ano ba yun? Araw, gabi?
Araw rin bro.
Nakita mo siya? Hindi mo ba nilapitan?
Kita ko. Hindi ko nilapitan. Pag pinagmasdan ko lang bro, baka bigla tayong may dalang, may hawak na itak eh.
Maganda sana kung ano, nilapitan mo, tinanong mo kung ano pangalan niya, saan siya nagsasaka.
Kapag makita natin ulit bro, kahit dito, malayo yun bro, dito, doon sa kabilang, doon sa kabilang bundok, yung lagpas na tayo, wala, walang daan dito bro.
Ah, saan ba yun banda? Sa, saan ba yung daan punta doon? Wala bang daan dito papunta doon? Walang daan dito? So, sige, ha, maghanap tayo dito.
Tara.
Ano?
Parang doon tayo para hindi tayo masyado mabasa.
Dito, dito. So, napakasukal dito mga ka-explore.
Basang basa yung ulo natin, wala pa akong ligo. Hindi pa akong subawan ko bro. <clears throat> Medyo matirik dito. Madulas.
<clears throat> Ano yun bro?
Madulas talaga bro.
Ingat ka bro, madulas ka talaga, madulas, basa eh. Ano ba to dito bro? Ilog?
Oh.
Ilog to?
Ilog to pero ilog na ano, walang tubig.
Ano? Tuyo siya no?
Hmm.
Delikado tong ilog na to bro.
Bakit bro?
Kasi ngayon, uh, so yun mga ka-explore, umuulan kasi.
Umuulan no?
Baka may biglang bumuhos na tubig dito. At maanod tayo.
Basta lang, basta hindi lang mabuhawi bro.
So ito, ilog mga ka-explore, pero tuyo na siya. So, may tubig din na dumadaan dito paminsan-minsan bro. Kasi tingnan mo bro, may, may tubig naman oh.
Kapag malakas ang ulan bro, mas lalong lumakas ang tubig dito.
Pag malakas yung ulan,
Bumaha talaga, bumaha.
lala, madulas, madulas.
Madulas bro. Mabasa yung cellphone natin.
Ano yung tunog na yun bro?
Hindi na wala no? Kapag
May boses kami narinig mga ka-explore.
maulot bro.
Bilang kumainit yung boses yung narinig namin. Parang malinis to.
Saan? Saan?
Okay?
Dito?
Hmm?
Diyan? Ano ba yan dyan? Daan? May daan ba dyan?
Parang may daan dito.
Uy. May nakatira ba dyan bro?
Iwan ko bro.
Bakit may daan? Paano ba? Papasukin natin yan?
May, iwan ko ba kung may meron bang dumadaan dito ngayon? Parang, oh, mat, saan na ba? Bago pa lang to, matagal. Matagal pa. Ato.
May bakas?
Parang may mga
May bakas ba ng paa? Pag may bakas ng paa, may tao talagang dumaan dyan.
malinis siya. Oh. Posible naman ah.
Malinis siya.
Hmm. So, dami. Ito, bago. Pinutol lang ito. Oh, iwan ko.
Sino ba nagputol dyan? Pinutol oh. Ginamitan ng, ginamitan ng itak.
Parang,
Baka may tao dyan bro.
hmm?
Baka may nakatira dyan.
Alamin natin bro.
Sino kaya yung tumitira dito? Sobrang layo na nito.
Tingin mo bro. Matagal na to o bago?
Tingnan mo yung ano.
Ay, bago pa bro.
Uy, bago lang. Ayan oh. Maputi pa yung ano.
Hmm?
Bago lang to. Eh, buhay pa siya oh. Hindi pa na tuyo yung dahon. Bu- ibig sabihin, posibleng ngay ay, ngayong araw lang to bro.
May tao dito. Hmm?
Or kanina. Ayan oh, puting-puti pa yung ano.
Hmm.
Baka meron pa tao talaga dyan.
Hmm. Patuloy tayo. Wala na yun.
Ano yun? Ano yung gumalaw bro?
Kita natin bro.
Hala. Unggoy bro.
Ha?
Unggoy.
Ano?
Bro, unggoy oh.
Unggoy?
Oo.
Saan?
Bro.
Unggoy?
Oo, oo.
Ay! Wala, maliit na unggoy. Ano yan bro? Tarsier yata yan.
Huh?
Tarsier. Ayun, mga, oh, may tarsier. Pero ano bro? Huwag natin ano bro?
Pero sir,
Oo. So may nakita kami tarsier doon. Uh, medyo sumuksok siya pero
oo.
huwag na natin anuhin yan bro. Hayaan lang natin yan bro. Kasi bawal kasi yan ano, ma ano yan, ma-stress. Bawal din yan ano bro, tutukan ng ilaw.
Bawal yan bro.
Bawal yan.
Ganun ba?
Nalala mo yung ano bro, yung may nakahula, ay may nanghuli ng tarsier sa social media.
Oo. Oo.
Na ano yun, kinasuhan yun. Kasi hinawakan kasi nila.
Ganun ba bro?
Oo. So yun, hinayaan lang namin sumuksok doon sa uh, masukal na kawayanan yung tarsier.
Yan siya oh. So hindi natin i-focus camera bro.
Oo, hindi na natin yan.
Baka makasuhan tayo.
Huwag mo na lang ilawan yan.
Oo.
Ano kasi yung mga hayop na yan bro, sensitibo yan.
Ayan.
Oo, madali yan na i-stress. At posibleng ano yan, mamatay.
Medyo mabasa na po tayo mga kadol.
Akala ko ano yung gumalaw, tarsier pala.
Medyo malakas na po yung ulan mga kadol.
Sige, tuloy tayo.
Patuloy kami pag-akyat mga kadol.
So, akyat tayo dito sa bundok.
Siguro bro yung tapak bro kapag may bagong hindi. Ano, ano ba, tutuloy ba tayo? Parang wala naman no.
Oh. Parang hindi naman bro.
Tahimik lang. Parang may kakaiba na dito.
Uy, uy, ano yung lumipad bro?
Yeah.
May lumipad, ang laki ng pakpak. Uy.
Ano sa taas?
Ah, bro, ano ba yun bro? Aswang? Wakwak?
Wakwak yun. Pero wala tayong narinig boses.
Wakwak siguro yun.
Oh, malakas yung ulan bro. Kawawa yung cellphone ko bro.
Ano ba? Uwi tayo?
Gumagara yung gara ang wakwak bro.
Uy, hala.
Ang gara.
Mawakwak talaga. Bro, baka wakwak sa wak daan to ng wakwak bro.
Okay. Kailangan natin makita.
Baka, baka wakwak yung nakatira dyan. Kung may bahay man dyan o kubo.
Patuloy tayo bro.
Patuloy tayo. Sige. Tara.
Kapag sumusunod, ah, sa kanya yun. Yung hulog natin.
Danda, ingat ha.
Yung hulog, yung hulog natin yung wakwak.
Baka ano, lumipad yung wakwak bro at umalis dahil parating tayo, papunta tayo sa bahay niya.
Ay, siguro bro. Kasi alam nila kapag may tao.
Sige. Puntahan pa rin natin para makumpirma natin kung talagang nakatira siya dito.
Diba? Oo. Kapag makita natin na may kubo, bal balikan natin araw o gabi ang saka.
Oh, pwede, pwede.
Kasi malakas yung ulan. Kaya sabi niya sa wakwak na ito. Ito po yung daan mga kadol. Ano namin? Ah, sinusuan namin ba? Ang sa Tagalog nga bro. Sinusundan namin yung daan.
Oo.
Para malaman namin kung saan bang kubo.
Tingnan mo rin sa likuran ha.
Sana malapit lang ang yung kubo. Para ma hindi natin mahanap. Kasi masukal sa yung kubo. Nasaan yung wakwak mo?
May bahay ba dito? Parang wala bro ah.
Parang walang bahay.
Saan galing, saan kaya galing yung lumipad na may malaking pakpak?
Pahinga sa ta, bro.
Ha?
Pahinga sa ta. Bago tayong patuloy. So, baka mahanap natin yung kubo.
So hanap, hanapin namin dito ngayon yung uh, pinagmulan nung may malaking pakpak na lumipad na pinaghihinalaan namin ni Mang Kiting na aswang. So wala pa kami nakikita dito ngayon pero uh, halughugin namin dito kahit maulan ngayon.
Wakwak to, aswang.
Ha, patuloy lang tayo bro.
Tuloy tayo.
Patuloy tayo. Kahit maulan mga kadol, patuloy.
Uy!
Uy!
Bro! Uy! Boses ng wakwak bro!
Busis ako.
Parang nandun banda bro!
Busis.
Uy!
Parang dyan bro.
Uy! Uy! Meron dun sa ibaba din boss! Ay bro!
Baka marami basta dito bro.
Hala!
Baka pamilya to dito bro.
Parang pinapaligiran nila tayo bro.
Pamilya aswang. Pamilya aswang bro.
Meron doon. Meron din dito sa likuran natin. Sa pinanggalingan natin.
Kasi ayan, baka ano. Oh my goodness.
Uy! Ano ba to bro? Maghanda tayo bro.
Sige, sige. So mga kadol, may busis din dito din, may busis na. Sa pa.
Bro, bro, mukhang, mala mukhang marami sila dito bro.
Pinaligiran kami. Baka isang pamilya to.
Ganito bro, ah, uh, magdasal muna tayo bro para gamitan natin sila ng pangontra na para hindi nila tayo magalaw.
Sige, sige. Sige bro, magdasal muna tayo.
Kasi uh, marami kasi sila ngayon dito. Sa tingin ko.
Sige, sige, sige.
Napalibutan nila tayo.
Sige mga kadol. So marami sila dito. No? Yung iba hindi, hindi nag-iingay.
Sige, sige.
Dalawa lang.
So mag magpi-prepare tayo.
Ha.
Sige, so maghanda lang kami muna mga explore no.
So yun mga kadol. Magdasal muna kami. No?
Sige.
Kay off cam namin para